Eto, pipitasin ko na ang aking sayote. Ah, maraming bunga kaya lang mga naninilaw. Lintik yawa na yan. Tapos meron pang isa. Nasaan ka na ba? Yun o, ang daming bunga. Oh, sana magtuloy-tuloy. Lumaki sana sila. Ayan oh. Nasaan pa yung, ayun, yung isa. Pipitasin ko. Ay, nasa na? Ayan. Mm. Ayan, pipitasin ko rin yan. Ay, nako. Tatlong taon na tong sayoteng ito. Ha? Same punla. Ha? Pagka dumarating ang, uh, ang primavera, ayan, tumutubo siya. Pero, um, marami siyang bunga pero hindi nagtatagal, nalalaglag, naninilaw. Pero this time, ayan, parte kay last year, walang katubig-tubig. Itong taon na to siguro dahil sobrang tubig. Ayan, pwede nang pitasin. Oh, ayun oh, naninilaw siya, oh, sayang. Kasi kung di maninilaw yan, ang daming bunga. Isang puno lang yan.